Hello mga ka-Jojit! Ito ay sa Recto Shopping Mall sa Maynila. Ayan, hindi ito ukay-ukay. Brand new lahat ang kanilang t-shirt, may mga shorts, polo shirt, tapos long sleeves. Napaka mura, affordable talaga. Kaya kung mapupunta kayo sa Isetann Recto sa Maynila nga, ay ikot lang kayo sa loob ng mall kasi maraming mabibili na mura at quality ang mga produkto nila. Ayan. Actually, sa harap nito, merong massage chair. Dito ako madalas nagpapamassage or sa taas kasi nakaka-relax din naman kahit papano. At nakakamura ako. <laughs> Yun. Ang gaganda ng t-shirt talaga nila dito. Kaya ako kapag may pera ako, naglilibot muna ako, nag-iikot. Kasi mahilig din akong bumili ng mga murang t-shirt na gusto ko yung design na iiba, colorful, at komportable isuot. Ayan po, nasa massage chair si Jojit. <laughs> Hindi nyo nga lang ako nakikita na nasa harap ng video gumagalaw o nagsasalita. <laughs> Ayan, maraming salamat at tuloy lang ang paggawa ng kabutihan sa kapwa dahil ito ay maganda ang balik sa atin. Huwag po tayo masyadong naghahanap ng mga negatibo sa isang tao. Bye!